Hi everyone! Kumusta tayo amin, kakabsat? Magtatanong lang tayo kung magkano na po yung pinaka-updated na presyo po ngayon ng seho dahil nabenta na po natin lahat yung itik na inaalagaan nating RTL, ay babalik na po tayo sa pag-aalaga ng seho. Ayan, pasyal-pasyal din daw pag may time. So, datayo toy agoo. So, bali, nag-i-inquire po kasi ako ngayon ng presyo po ng seho, kung magkano na po siya ngayon, para alam po natin yung pinaka-updated po na presyo. Saka po tayo mag-order ng panibagong aalagaan. Kung mayroon po ditong kapwa po nating nag-aalaga ng itik na nakapag-order po ng seho, maaari po nilang i-comment down para malaman po natin ang presyohan po ngayon ng seho at makapaghanda po tayo ulit ng pambili. Ayun.